Sa pagkakataon pong ito, mga kabalitaan, kabalitaktakan, tayo po'y pinalad na makakausap ang mismong kalihim ng Department of Health, si Secretary Teodoro Doc Ted Herbosa. Secretary Herbosa, good morning. Johnny Bañez po. Live na po tayo sa DWIZ Aliw Channel 23.
Good morning, John. Good morning sa mga taga-subaybay mo dito sa WIC.
Alright. Alright. Una-una sa lahat, maraming salamat po sa pagkakataon on a Monday morning na makahuntahan namin kayo, Secretary Herbosa. Hingi lang po kami ng update kaugnay sa mga naging pagkilos ng inyong departamento kaugnay nitong sa naranasan nating hagupit ng Bagyong Kristine na hanggang ngayon po ay nararamdaman pa ng ating mga kababayan. Sec Ted, go ahead po.
Tama, tama po yan dahil sa sanhi ng mga sakuna dahil sa ating Bagyong Kristine, nagpadala na ako ng 91-man team na tutulong doon sa Bicol Region, sa Naga at Albay. Pagkat ito mga ospital sa iba't ibang Metro Manila hospitals, nagpadala kami ng additional teams sa ating mga evacuation centers. Of course, tuloy-tuloy yung pag-supply natin ng mga kinakailangan, mga essential na mga gamot at saka medisina para sa mga nawalan ng bahay. So very important po yung sitwasyon na yan ngayon.
Opo. Sec, alam naman natin na hindi lamang po Bicol Region ang tinamaan, ha? At alam din naman natin na pati ang Metro Manila po eh, apektado. So, kamusta po ang personnel ng Department of Health, ang mga doktor, mga nurses? Sec?
Oh, nakahanda nga kami, nakasubaybay kami doon sa pangalawang bagyo na pwede pa rin tumama kasi alam niyo naman, pati 4A kami nakatutok yung sa Batangas.
Opo.
Batangas, marami rin tayong mga kababayan na salanta doon at nagpadala na tayo ng wash facilities, water, sanitation, and hygiene. Yan kasi mga kailangan pag nawala ng bahay, first 24 hours, importante, meron silang drinking water, no? So yun yung mga pinapaghandaan natin. At pag nagsama-sama naman sa evacuation center, nakaka-monitor na ako ng pagdami ng acute respiratory infection.
Opo.
Kasi pagkasama-sama dun sa kulob na school buildings or kung ano mga evacuation center, nagkakahawahan.
Lugar.
Buti nga yung ibang LGU, meron na sila nung parang divider by family, yung foldable tent. So nakakatulong yon sa pag-prevent.
Opo, yung mga tent.
Oo, nakakatulong yon sa pag-prevent ng hawahan. Pero yung susunod na yung pagtatae, siyempre walang panghugas ng kamay, ng kuminsan nakakakain ng hindi masyadong tama.
Opo.
So very important na binabantayan namin yung dalawang condition na yan sa mga evacuation center.
Pero tayo po'y nakatitiyak, Secretary Herbosa, na hindi po kakapusin ang ating medical team mula sa inyong departamento, Sec.
Hindi po, madami po tayong hospital sa Metro Manila lang. I have 22. Tatlo pa lang po itong dineploy natin, composed of 91.
Mhm.
Sa Bicol muna ako nagpadala, no?
Apo.
Yung kasi ano, may malaki tayong hospital doon sa Batangas, yung Batangas Medical Center.
Mhm.
So yun ang tumutulong sa pangangailagang health needs ng ating mga 4A. For the moment, naghingi ng additional yan.
Mhm.
Magsusupply pa tayo ng additional personnel sa kanila.
Anong code po ang nakataas ngayon sa ating mga pagamutan, specifically sa Bicol Region at iba po pong mga labis na pininsala ng Bagyong Kristine, Sec Ted?
Noong kasagsagan ng Bagyong Kristine, umakyat tayo sa pinakamataas, yung Code Blue. Pero ngayon, binaba uli namin, no?
Apo.
Nasa Code White kami. Nakahanda lang muna, standby.
Mhm.
Ang ano, doon sa Code Blue talaga nag-deploy na kami ng mga gamit, yung mga pre-positioned na gamot namin, i-deploy na sa mga evacuation centers.
Apo.
Hopefully, no, pagka ganitong bagya, dyan, ano, kung minsan bumabalik agad yung mga tao sa mga bahay nila, maglilinis, umaalis.
Opo. Mhm.
So hindi gaano kasing tagal ng putok ng bulkan or earthquake na talagang wasak yung bahay.
Opo. Aha.
Panandalian lang. Yung, siyempre, may mga kababayan tayong nasiraan talaga ng bahay.
Mga bahay, opo.
Yun talagang matagal pa sa evacuation center. Yun ang ating tututukan.
Opo. Opo. Sec Herbosa, bukod po sa tao, kompleto rin po ba ang mga gamot na kinakailangan sa mga naapektuhan ng bagyo, Sec?
Yes, no? Nagpadala na nga tayo ng mga gamot para sa lepto, para sa ubo, para sa pagtatae.
Opo.
Yan ang mga gamot na usual na pinadadala natin kasama ng mga team.
Opo.
Yung team natin, kompleto ng gamit yan.
Opo.
Pati mga pantest ng tubig para malaman kung potable, lalo na kung sa isang evacuation center, maraming nagtatae, nagsusuka, natetest yung tubig yan.
Mm. Opo. Opo. Alright, and speaking of gamot, speaking of mga karamdaman, kamusta na po ang kaso ng leptospirosis at iba pa pong karamdaman na may kaugnayan sa bagyo at baha, Sec Ted?
Kadalasan yung lepto, ano dyan, ano, may incubation period ng mga 14 days. So 2 weeks after yung mga lumusong sa baha.
Mm.
So yung mga iba dyan, after 1 week, tsaka pa lang magkakasimptomas.
Opo.
So reminder din, kung ikaw ay nalusong sa baha at nagkaroon ka ng mga simptomas, lagnat, sakit ng katawan, sakit ng ulo, paninilaw, kailangan magpatingin ka agad sa doktor.
Mhm.
No? Wag nang pabayaan to kasi nagagamot ang lepto basta maaga.
Opo.
Kadalasan, iniisip nila trangkaso lang pag dinala sa amin sa ospital, huli na, no? Nagre-renal failure na, may liver failure na rin.
Mm.
So kung minsan namamatay sila. So very important na kung may maramdam na lumusong sa baha, mag-ano ka agad, magpatingin. Doon naman sa mga nakalusong, ang recommendation natin, kung wala kang sugat sa katawan, pwede na lang maghugas, no?
Mm.
Soap and water will kill the bacteria.
Opo.
Pero very important, kung may sugat ka sa paa, kailangan patingnan.
Mhm.
May binibigay kami mga doktor na prophylaxis.
Kasi kung may sugat ka sa paa, baka pumasok yung Leptospira bacteria sa sugat.
Apo.
And within 2 weeks, meron kang sakit. So, yun ang binibigyan naming mga prophylaxis at saka yung mga nagre-rescue. Pinapadala ko rin ng gamot yung mga nagre-rescue, nakababad sa tubig maghapon dahil nagre-rescue ng mga kababayan natin.
Apo.
Nakainom din ng prophylaxis.
Alright.
Pero yung ordinary, hindi kailangan uminom ng prophylaxis.
Apo. So, Sec Ted, hindi pa natin masasabing tumaas ngayon dahil in 2 weeks pa malalaman kung nagkaroon talaga ng leptos. Tama po ba?
Yes, oo, at nakabantay kami dyan, no?
Aha.
Lahat ng ospital nire-report yung sakit na leptospirosis. So, kailangan umiwas talaga sa paglusong, lalo na yung mga bata.
Alright. Apo.
Yung huling lepto natin, kalahati ng mga namatay, bata eh.
Apo. Paano kung nakainom ng tubig baha, Sec?
Oh, ganun din yan. Ang tubig ba, mas maraming dumi yun. Hindi lang lepto.
Oo.
Pwede magka-lepto, pero unang-una magtatai ka niyan kasi madaming E.
Aha.
coli yung tubig baha. So, kaya nga, hindi natin pinapayagan yung mga bata mag-swimming at maglaro dyan sa baha.
Alright. Okay, Sec, alam ko, abala ka at marami kang dapat pagtuunan ng pansin ngayon. Nasa iyo po ang pagkakataon, karagdagang mensahe o panawagan sa ating mga kababayan. Go ahead po, Sec.
Maganda po ang ating mga sistema ng disaster, ng response ng ating pamahalaan, buong pamahalaan po, gumagalaw. Pag kayo may warning po na may malakas na ulan, lumikas po. At pagka sinabing walang pasok, walang trabaho, huwag na magpunta sa mga mall or basta magstay home to keep safe. Yan ang ating mga advice na tapos yung mga nakatira sa lugar na yung huling ano, dyan ang mga namatay sa atin, landslide.
Apo.
So kung kayo nakatira, akala nyo kayo nasa mataas na lugar, pero hindi naman matigas yung lupa.
Apo.
Baka mag-ingat at lumikas na rin kayo kung tuloy-tuloy ang pag-ulan.
Apo. Alright. Maraming salamat, Secretary Herbosa. Bukas po ang aming programa at himpilang ito for update mula sa inyong tanggapan. Thank you, sir. Good morning. Ingat po. God bless.
Thank you. Good morning.
Alright. Yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si Health Secretary Teodoro Doc Ted Herbosa po naman.